Dr. Vitto, amin po kasing naririnig itong about sa MPOX. Ito po kasing MPOX ay isang uri po ng virus, ibig sabihin ito po ay nakakahawang sakit or karamdaman kapag nagkaroon po kayo ng simptomas. So ano po yung mga dapat nyo pong gawin para maiwasan at papaano po ba ito nakakahawa? So meron kasing contact na close contact and indirect contact. Yung close or direct contact, ito po yung actual po na na-involve ang inyong mga balat sa isang pasyente na meron po nito. At maaari po itong makahawa sa pamamagitan po ng intimate contact, pagyakap or pagdikit sa pasyente may MPOX, at kadalasan kapag humahawak po kayo or yumayakap sa kanila. So ano naman yung indirect contact? Ibig sabihin, hindi naman direktang nakasalamuha. So ito po yung mga kontaminasyon sa mga nahigaan po nila, sa damit, sa mga linen, sa mga nagamit po nilang mga utensils. Or maaari din pong kontaminado pong mga medical equipments, needles, or tattoo equipment. At kung kayo po ay nasa isang bahay or community setting na talagang marami pong kaso po nito. So ano po yung mga dapat natin gawin? So prevention. Okay, since napapansin nyo nga po meron kayong nababalitaan po nito. So avoid natin yung close and intimate contact, yung skin-to-skin contact sa mga napapansin natin or mga suspetsa na meron nito. Lalo na kung nakakakita kayo ng mga skin rash sa mga nakita nyo pong mga sa internet na pwede nyo ma-search ano po yung itsura nito para merong maging familiar po kayo. Okay? So, kailangan natin, number 2, tips for prevention is kailangan nating maghugas ng ating mga kamay, pwedeng alcohol-based or hand washing. Number 3, i-make sure natin yung ating mga bagay na ating nahahawakan, yung sa ating pinagtatrabahuhan, ay talaga pong clean and disinfected. Kailangan po talagang gumamit ng alcohol. So, ang ginagawa ko sa aking table, may alcohol yan, nilinisan po namin time to time. Tapos, i-avoid din natin yung mga posibleng contacts na hayop na maaari po na may mga karamdaman, kagaya po ng mapapansin nyo po, may mga rash, may mga lagnat din po sila, nanghihina at hindi po kumakain na hayop. Okay? So, sa atin naman po, kung kayo po ay nasa isang household or may mga contacts na hindi nyo naman sigurado, so avoid natin, make sure yung mga surface sa ating mga pinagtrabahuhan sa bahay is ating palagi pong nalilinis. Yung pong paglinis po kagaya po ng dry dusting, pagwawalis, as much as possible po yung mga vacuum kung kaya pong iwasan. Mas maganda po yung wet cleaning method po para mga disinfectant wipes and mopping. Ito po yung ating mga nire-recommend. So as much as possible po yung ating pinagkakainan or sa ibang mga tao na may suspecha, hanggat maaari po, hindi po dapat ito nasi-share or kaya po meron lang po kayong personal na gamit.
So kung kayo po ay naglaba ng mga damit na may suspetsa po nito, hanggat maaari po sana yung damit nyo lamang at iwasan nyo po yung mga makontamina po ito ng isang tao na meron na susceptible po, no? So sunod po kapatid, as much as possible, hanggat maaari nakaglove at nakamask po kayo kapag nag-handle po kayo ng mga damit or mga pinaglabahan po ng mga tao na merong MPOX virus. Lalo-lalo po kung ito po ay suspected. Nang sa ganun po kapatid, maging maingat po tayo sa ating tahanan nang tayo po hindi makahawa at hindi mahawa po nito. Ito po si Dr. Vitto ang nagbibigay sa inyo ng libreng payong medikal. Mapagpalang araw sa ating lahat.